Mga kaboy. So it's feeding time sa ating kuan kanang mga manok mga kaboy. And then after is sa atong mga baboy na pud mga kaboy. So para sila mga kaboy. Hangga palihaw karong Lunes pa.
Ha?
Palihaw karong Lunes. Buntag kay bangon ha.
Ano ano ba?
Ha?
Ano ba? Kaya mo ba na na?
Ang bayat na ko pimitig law kana ka para madagko dali. Pamamiso ba makapiso mo na og kuan.
Piso na unda piso ginagmay na piso nga wa yung unda boy booster ba?
Mga kaboy.
Kana umay na yaw mama bertip mama nang sobre na.
Hmm. So i-check na to itong baboy mga kaboy. <clears throat> Atong kumusta ko guys. Mga kaboy kung okay sila. Yan. Charan! Ito na ba? Hmm? Murag kulang ni tubig ko ba? Ga. Need lag tubig. Sige oh. Ila man gipangkutkot ari pa.
Malagi ah, parang kayo. Kuat na katulong na parang sura sura sura. Gabuma na mama bahin-bahin na mana mama.
Pangkutkot man nag semento.
Kupo tabi.
<clears throat> So ilang lawog oh. Di ko kuan. Kaldi. So kana mga kaboy. <clears throat> So bukid na bukid guys ang atong ambience mga kaboy. And naami ani kuan mga kaboy, naami lemonsito. Look at this mga kaboy. So we have here calamansi guys. Ayan. Calamansi, di ba? Dahil na sa bunga guys, mga kaboy oh. As you can see, sa malapitan mga kaboy. Napakaraming bunga siya. Bunga. Ayan. Ayan siya. So, ayan. Ito yung timba na nabili. <laughs> Ayan, puno ng tubig. Siya. Wala lang mga kaboy. Ano lang siya. Update lang sa ating kuan house update <laughs> and kuan environment update na to mga kaboy. Atong lifestyle. Lifestyle ni Boy Locring mga kaboy. So we have here, ayan, marami kaming ano dito guys, oh. Puno ng saging and Kamuting kahoy mga kaboy. And also we have here cacao. Ayan. And tambis doon. And puno ng niyog. Ayan. So dito sa probinsya mga kaboy, talagang hindi ka magugutom kung talagang masipag ka lang magtanim ng mga makakain sa pangbukid na pagkain mga kaboy. Ayan, buhay na buhay ka na mga kaboy. Kung andito ka, kung masipag ka lang. Ayan, meron din kaming ano, mangga. Ayan siya. So, ito yung update natin mga kaboy. Thank you so much mga kaboy and God bless.